Ang tanga-tanga ko, Tata. Kaya, I respect you if talagang pipiliin mo si John Paul.
Ano ang pinagsasabi mo? Wala naman kami ni John Paul.
Ano ibig mo sabihin?
John Paul, sa tingin ko, mas mabuti kung tatanggapin mo yung trabahong gustong ibigay sa'yo sa ibang bansa. Ayoko naman na ako pa yung makahadlang sa pag-abot mo sa mga pangarap mo.
Yung tatay ko yung pangarap ko eh.
Isang karangalan para sa akin na mahalin mo ko. Pero alam mo, sobrang bait mo. At yung kabaitan mo, yung pagmamahal na gusto mong ibigay sa akin, hindi ko deserve yan. Gusto ko din maging masaya ka. Sorry.